Nawala.
Sino kumuha?
Mali-mali na.
Sino kumuha?
Hindi ko maintindihan kung sinong gagawa.
Hmm. Ba, kanino, kani, kanino, sino kumuha?
Ako mag-aano lang yun, magsasalita lamang yun. Bakit na nalat yan, na-check niya bang?
Hmm.
Hindi, hindi ko malaman kung bakit nawala. Wala akong pinagbibintangan kung sino kumuha, bakit nawala.
Oh, ayan. Oh, ayan. Tanungin mo mamaya si Julie.
Eh, yan, kung di ko nabisita ganun, hindi ko malalaman.
Oh. Ayan. Ayan.
Huwag ka na magalit, Nay.
Oh. Huwag ka na magalit, bili na tayo tinapay, merienda natin.
Ay, wala na. Wala na akong... Dudumpuhin niyo ako eh. Naku, ang laki-laki pa nang nawala eh.
Sino kumuha? Sino kumuha?
Eh, di ko nga maintindihan kung bakit nawala eh. Hindi, wala akong pinagbibintangan kung sino kumuha.
Ah, oh, sino kumuha?
Bakit nawala?
Baka kinuha ko.
Mangyari nga, pakatiwala ko sa kanya, Nanay, bigyan niyo ng ano ko.
Ah. Oh.
Eto, kumuha ka na. Oh, bum, bum.
Ay, ayun, nagtiwala ka pala sa kanya eh. Hindi mo tinignan yung kinukuha niya.
Eh, hindi, hindi ako sa kanya lang titiwala sa misina kanino sa inyo.
Oo. Oh. Ako, pag kumukuha ko, inilalantad ko kung ilan yung kinuha ko.
Bakit? Eh, ang katiwiran, ang kati, ang katiwiran ko naman eh, anak ko naman, anong diferensya nun? Eh, yung lolo ko, eh, pa ako eh.
Oh, ay pala.
Naku, Diyos ko, yun ang masakit sa lahat.
Ayun pala eh. Oh, yun naman pala. Anak mo naman pala eh.
Sa inyo man mangyari yun, kundi masakit.
Oh. Oh. Ay, alam ko naman pala kumuha eh.
Hindi, patutulugin ako.
Papulis natin.
Hindi daw siya makakatulog niyan.
Oh, kaya nga, papupulis natin.
Eh, bali ba, eh, eh, laki-laki pang halaga eh.
Ah. Ah.
Mga tutsa, oh.
Hmm. Sino kumuha? Sino kumuha? Sino kumuha?
Huwag ka na yan, loko-loko ah.
Baka kinuha ko.
Nakita mo nawawala na eh.
Tama eh, baka kinuha ko.
Wala rin si nanay na ano
Nakita ko.
Ah.
mo.
Baka nga maguluhan na, kita mo nawawala na, pagkatapos masasagaan na pa.
An
Sino kumuha? Sino kumuha?
Wala akong iyan sa inyo kung sino kumuha, bakit nawala dito.
Sino ba humihingi ng pera sa'yo?
Eh, kung hindi nga binuklat ko lang na gano'n, kung hindi ko nabuklat na gano'n, hindi ko malalaman. Akala ko, hindi ko na alam wala yun.
Sino ba humihingi sa'yo ng pera? Ah.
Ba't nawala?
Sino ba humihingi sa'yo ng pera?
Nakakita mo. Eh, pa, baka nga ka, kailangan niya mayroong bili, kumu, oh, eto, pakano kanya, kanya, eh, eto na, oh, kunin niyo na, oh.
Hmm.
Pinakakatiwala ko naman eh, bakit?
Hmm.
Hmm.
Eh, siyempre, ako kukunin yung mas malaki. Hindi ko kunin yung maliit.
Hmm, hindi tama yung ganun, magkakatiwala pagkatapos eh, hindi ganun ang gagawin.
Ay. <laughs>
Dapat sinuklian mo, Nay.
Hindi ko sinuklian.
Oo. Sana, pag,
Buo eh.
Ah, buo ba?
pag gano'n ay, so, sabi mo,
Oo, ko. Meron mo, meron mo makukuha ng mga singkwenta eh.
o kaya nga sabi mo, o bakit malaki ang kinuha mo? Sana tinanong mo.
Yung pangmalaki na nakita naman.
Hmm. Mamaya, kausapin mo siya mamaya, ha?
Ko, sasaktan ko ulo ko dito.
Hmm.
Sasabi, bakit, bakit mm, pinagbibintangan niyo ako?
Hmm.
Ano ba, ako ba kumuha?
Oh. Oh.
Wala akong pinagbibintangan ah. Ang ano ko nga noon, pagkano kayo kumukuha, hindi ako kumukuha ng ano.
Ay, hindi ako kumuha, ha?
Pagka, pagka meron bibilin, o, nanay, oh, kaya kumuha ka na. Um,
Eh, di ba nanay, nakasukbit lang sa'yo yung pitaka mo?
Oh.
Paano?
nakasukbit nga sa akin, pagka meron bibilin, kung ano man ang bibilin, sila kumukuha kuminsan. O, eto, kako, sige, kumuha na kayo.
<laughs>
Oh, on the record yan, ay.
Oo.
Uh.
Magalit tuloy si Ninay.
Sino kumuha? Ako, baka ako kumuha.
Wala akong pinagbibintangan.
Hmm.
Ay, naku Diyos, may, ya, mayayamot lang ako talaga.
Hmm. Ayan. Ayan. <laughs>
Eh, hindi ko pa maano kung hindi ko nga nabisita eh.
Uh.
Hindi ko na binibisita ito. Eh, pagka, nanay, bumili tayo ng gano'n, oh, eto, oh, kayo na kumukuha, inaabot ko na sa inyo.
Uh. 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 Uh.
Inaabot ko na sa inyo, oh, kayo na kumuha.
Uh.
Bakit gano'n na wala?
Uh. Uh. Yun ang masama.
Akala mo, laki-laki ng lolang yun.
O, yun ang masama, nagtiwala ka. Dapat di ka nagtitiwala kahit anak mo.
Ay, ayun nga, pagka ano nyo, mula nga ngayon, hindi na ako talaga magtitiwala.
Uh. O, kahit sa akin, hindi ka na magtitiwala.
May kinakanino.
<laughs>
Ang pa niyan, laki-laki ng lola, anak ng puta.
Ah, ah, basta ako kumuha, pinapakita ko sa'yo, nanay, ito kinuha ko, ha. O, di ba? O.
Ano, pag may, meron bibili, no?
Hmm.
O, si, pinakukuha ko na, hindi na kumuha.
Ayun, dapat huwag mo pa kukuhanin.
Tapos,
Ikaw dapat ang kukuha. O, ito, ito.
eh nga, ano no, sakit na, bakit nga pinagkatiwala ko pa eh.
O. Oh, oh. Sino kumuha? Si Julie.
Wala ko inaano kung si, sino-sino. Bahala kayo, ang Diyos na ang bahala sa inyo.
Ako patay. <laughs> Patay, ayan, nagpa-Diyos na.
Ay talaga.
Hmm. Ano gagawin ng Diyos sa kanya, Nay?
Eh, hindi, hindi dapat. Hindi dapat yung gano'n nakakatiwala, eh, tapos magkakaganon pa eh.
Ano, Nay? Ano ang gagawin ng Diyos kay Julie? Uh. Anong gagawin ng Diyos kay Julie, Nay?
Ay, huwag ka na magulo.
<laughs> Kukunin siya ng Diyos? <laughs>
Wala na ako eh. Hindi ko, masasabi ko ba naman si Julie?
Oh.
May sino-sino sa inyo, hindi ko naman masasabing ikaw, hindi ko masasabing si Julie.
Aba, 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 aba.
Dahil, pagka, di ba pagka kayo may hihingi, nanay, wala tayong gano'n, o eto, kumuha kayo. Kayo na ako mismo kumukuha, hindi na ako.
Kailan ako humingi sa'yo nang wala kaming ganun?
Pagka meron bibilin.
Sino may, sino humingi nang may bibilin?
O siya, wala na yun eh.
Ha?
Wala na yun. Nandun ka naman.
<laughs>
Naman. Eh, si Noel, hindi ko malalaman bakit na
<laughs> Hmm, salbahe talaga si Julie, no? Ginamitan ka ng magic.
Ay, ako, sasayin mo yun.
Oh.
Magbubusa. Bakit?
Oh.
Bakit ko kukunin? Bakit akala niyo ba kung ano ko?
Oh. Oh. <laughs>
Magkano ba inabot mo, Nay?
Oh, magkano inabot mo na?
Wala akong, baka meron nga akong bibilin. O, ito, kumuha na kayo. Naabot ko na, hindi na ako kukuha. Eh, nawala yung isang libo eh.
Hmm.
Eh, dalawang libo yung nandito dito eh.
Oh, alam niya, oh. Kita mo, alam niya. Hmm. Wala sa akin, ha. Tignan mo, wala, wala akong bulsa. Oh, oh, walang bulsa yan, ha.
Oo.
Oh, ha.
Kailan ba nawala yung isang libo, Nay?
Eh, hindi ko lang nabis, nabisita lang.
Kat
Ngayon lang, nabisita nga lang, wala eh. Hindi ko naman na ano ito, parang. Ngayon ko lang nalaman wala eh. Nawala eh. Buksan, buksan ko nga yung pitaka, wala. Oh. Nawala, oh. May isang libo dati ka, may dalawang libo dito, may dalawang libong ano rito. Kakayamot naman.
Yan.
Diyos ko, bakit
Oh.
Naku, nayamot na ang nanay.
Yan. Yan na.
Huwag niyong yayamutin na nanay.
Kaya, ala.
Hala.
Sino kumuha na? Sino kumuha?
Wala akong pinagbibintangan.
Oh.
Pinakakatiwala ko sa inyo ang pakahihingi kayo ng pera.
Ayan.
Bibili tayo ng gano'n. O, ito, kumuha na kayo.
Ayan.
Ako ba nagbubukas?
Ayan.
Sino-sino sa inyo, pinakakatiwala ko.
Ayan.
Tapos ganun, mawawalan ako.
Ayan. Oh, kaya ngayon, hingi ako, bili tayong tinapay.
Ito, bulbol.
Wala tayong merienda. Oh, wala tayong merienda eh.
Kakainis naman.
Pahingi pambili ng tinapay. Pahingi twenty.
Ala, wala, wala. Nagkakatiwala na eh. Ano, bakit nawala? Eh, ganyan, tanong niya, sabi, bakit?
Mm.
Uh, ano niyo ba na?
Mm.
Eh, hindi ko nga maintindihan kung sino. Pinakakatiwala ko sa inyo. Nanay, wala tayong gano'n. Uh, ano ba bibili? O, kaya kumuha ka na. O, naabot ko sa inyo. Pina, pinakakatiwala ko tapos ko anong pera malaki siyang nawawala.
Buti. Buti, buti, sinilip mo. Oh.
Eh ngayon, hindi, hindi nga ano eh.
Mm.
Kakainis naman. Oh.
Mm. Mamaya pagdating ni Julie, kausapin mo si Julie.
Eh, hindi, maka, um, mag-iinit lang ang ulo. Sasabi, bakit?
Mm.
Hmm, nagnakaw ba ako?
Baka naman binigay niyo sa kanya, Nanay.
Yun ang mangyayari niyan. Dahil, pasensya na na pag nawawala. Nako.
Mm.
Ako na mo yung gas.
Wala. Pinatay ko na yun. Hmm. Sino kumuha na? Sino kumuha?
Medyo nga diba?
Bahala ba Diyos sa kanya?
Bahala na ang Diyos sa inyo.
Ay, nanay, wala kaming kinukuha dyan. No? Huwag kayong bintang sa amin.
Eh, wala, hindi ko sinasabi sa inyo. Kaya nga, pinakakatiwala ko naman kung sino. No, nanay, wala tayong ganito. Uh, kumuha kaya kung ano bibilin. Oh.
Hindi kami nakikialam ng wallet mo na ya.
Eh, hindi nga, hindi ko, hindi ko naman na, ano, ako pa mismo nag-aabot sa inyo, kayo pa mismo, kumukuha ko mismo.
O kaya nga, pag ako nanghihingi, binubulatlat ko kung magkano yung kinuha ko.
Sabi ko, oh, sige, oo. Oo, kung magkano kukunin. Eh, ba't nga nawala? Nga, kung hindi ko nga nabisita, hindi ko pa malalaman na wala.
Hmm. Hmm.
Manang malaki-laki pa naman na wala.